Sa unang detalye ng ating mga balita, ipinapasilip ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers kay Pangulong Bongbong Marcos ang kakayanan ng Commission on Higher Education o CHED matapos ipinahinto nito ang Senior High School o SHS program sa mga state universities and colleges o SUCs at local state universities and colleges o LUCs. Ayon sa mambabatas, imbes na maging parte ng solusyon ng CHED, ipinapakita lang aniya ng mga nakaupong commissioners ang priorities nila at nakukwestiyon na tuloy ang kanilang kakayanan. Ang iba nagmimistulan pa aniya mga Panginoon sa higher learning institutions. Nauna namang ipinaliwanag ni CHED Chairman J. Prospero de Vera III, walang legal or wala nang legal basis para pondohan ang programa. Ito ay matapos noong December 18, 2023, naglabas ng Memorandum Order ang CHED na nag-uutos na ihinto na ang pag-aalok ng Senior High School program para sa school year 2024 to 2025. Ang pagtanggap aniya ng state colleges and universities ng senior high school students ay sa loob lang ng tinatawag na transition period ng K-12 educational system. Ibig sabihin, mula lang ito sa school year 2016 to 2017 hanggang school year 2020 to 2021.